Mapapa-unli rice na naman ako nito. Wala na namang diet. So, nagluto tayo ng beef tomato. Kasi may wala tayong gulay. So, yan ang babaunin natin for today, first day of Ramadan. So, umpisan na natin. Ay ulit magluluto ng ating baon. Ito na yung nilaga ko kagabi na beef na 8 dirham lang. So, na-slice ko na yan siya ng maliliit. Tapos, igigisa natin siya sa kamatis, guys, kasi iluluto lang natin siya sa kamatis. Masarap to kasi natikman ko na ito before and nakapagluto na ako before. Hindi ko lang siya na i-vlog. So, mayroon tayong ginger. Ito yung garlic at saka sibuyas. So, ayan guys, nagpainit na tayo ng ating paggisahan. So, lagyan natin ng mantika. Olive oil pala yung ginagamit ko guys kasi madami kaming konsumo dito. Char! Bigay ng amo namin, sponsor. So, unahin natin guys nilagay yung ginger or luya. Saka natin isunod yung garlic. Lagay na rin natin yung sibuyas. Antayin lang natin mag-brown konti para lalabas yung kanyang aroma. So, ayan guys, medyo nasunog-sunog na naman. So, pwede na natin ilagay yung kamatis. Lutuin lang natin sa konti itong kamatis, saka natin ilalagay yung karne o kaya ay karne ng baka.
Dahil okay na tong ating kamatis, guys, pwede na natin ilagay yung ating karne ng baka. Saka natin isunod yung patis. Lagay na lang natin lahat ng ating mga ingredients. So, lagay rin natin yung ating pampalasa. Saka natin i-mikos-mikos konti. Ayan. So, ilagay na rin natin yung tomato ketchup. Ketchup ilagay ko dito, guys, kasi wala akong makitang tomato sauce. Pangpakulay lang naman siya eh. Pwede na to. So, halo-haloin lang natin siya konti. Ayan. Saka natin lagyan ng tubig para mas maluto pa yung baka. Kunti lang naman, guys, kasi yan, pinakuluan ko na nga siya kagabi. Kaya, kunti lang nilagay ko ngayon. So, itry nyo rin to, guys. Masarap siya. Nakailang try na. Actually, pwede rin siyang lagyan ng okra. Kaso, walang okra. Hindi ako nakabili. So, ganito na lang siya. Pwede naman siya. Parang sa mga Arabic is salona siya. Takpan lang natin ng mga 10 minutes. Saka natin babalikan. So, ayan guys, pagkatapos ng 10 minutes, check natin siya. So, hindi ko pala nalagyan ng paminta kanina. So, lagyan natin muna. Ayan, saka natin imikos-mikos konti. Then, tikman natin guys kung tama na yung timpla niya. So, ayan guys, naluto na siya. Pwede na nating, ayan, pwede na tayong mag-ahin, maglagay ng ano natin sa baunan. Ayan, ang sarap. So, ayan na nga guys. Mapapa-unli rice na naman tayo nito. Let's eat!